Hello, how are you guys? Mag harvest po ako ng ampalaya o. Oh. Ampalaya yan o. Oh. Yan po mga ampalaya ko o. Oh. May bitter melon. Better melon. Dere po. Yan. Mag better, better melon po. Na, mga nahinog na po o. Oh. Super hot and then daming ah uh, kwan po. Walang ulan. Kaya, ayan, oh. Uh. Ulan, ulan, ulan. Ayun na. Ayun. alalala lala, Ayan na po, oh. Uh. May ampalaya pa po tayo doon. Sa banda doon. Ay. Yung sitaw. Ay, yan, oh. Uh. May mga ampalaya po ako dyan, oh. Uh. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan po, oh. Oh, bitter melon. Ayan na po, oh. Si bitter melon. Mmm. Yan na po. Maliit pa yan. My bitter melon. Yulala. There you go. More bitter melon. See the birds? Always, you know. Yung sitaw ko. Uy. Well. Well, well, well. I have kangkong. Kingkongan. Yan ang aking kangkong. Oh, Kangkong. Ang kangkung, ang kangkung. Wahanin na natin din ito. Ito po. Ito po ang bitter melon. bitter melon. At least may na-harvest ako. Na-harvest, harvest. Andali lang ha. Yan po. Wala na. Ano po ang bitter melon ko? Bitter melon. Hmm? Bye-bye po. Bye-bye. Bilangin natin. One. Saan yung pinutol? Diyan eh. Madaming pinutol dyan. Ay, ito yung mo? Yup. Yan po. Yup. A lot of... Uy. Madaming kong gam. Yan. Yan po, bi Yan po, press from the garden, hmm, yan po. okay, bye bye po, bye bye. please like, and comment then. and subscribe. bye.